Good morning, everyone! Happy Saturday! Ayan, for today's video, gawa tayo ng dinner. Ayan, steak. Meron tayong tong steak. Ayan ang aming ginagamit pang marinade, ang salt, ang blackened, and teriyaki sauce. Ito yung gustong-gusto ni Chad na nilalagay ko sa steak. Dati, salt and pepper lang, pero ngayon gustong-gusto niya yung flavor na yun. Siyempre, meron din tayong mais. Ayan, fresh na fresh. Kung nakikita nyo naman, ayan, bagong pitas. So, ayan, alisin natin yung mga excess na tubig. Ayan, gamit ko yung paper towel. Ayan, para ma-dry siya. Para wala siyang mga tubig-tubig, wala siyang mga dugo-dugo. Ganyan. Tapos, ayan, lagyan natin ng teriyaki soy sauce. Ayan, masarap siya to. Try nyo. I-try nyo sa inyo. Kasi iba yung lasa niya kaysa sa salt and pepper lang. Ayan, tapos syempre, lagyan natin siya ng Old Bay. Ito yung blackened. Ayan, lagyan natin siya ng marami. Tapos, yung ating salt, konting salt. Ito yung gustong-gusto ng asawa ko, kahit yung aking biyenan nung natikman nila, nasarapan sila. Tapos, syempre, ito yung ating mais. I-boil lang natin siya. Binili ko to kaninang umaga. Ayan, ang daming mga mais dito. 50 cents lang ang isa. Tapos, syempre, hugasan natin siya ng mabuti. Ito yung mga hindi nawawala sa akin, ang mga mais. Lalo na kapag ka mga nakita kong naka-sale. Ayan, gustong-gusto ko ang mais. Syempre, lagyan natin ng maraming butter. I-boil natin siya ng maraming butter. Ayan, masarap siya, yung butter tsaka salt. Tapos i-boil mo ng matagal. Ay, ang sarap, ma-absorb niya yung lasa talaga ng butter. Ayan, so boil lang natin siya habang nagbo-boil tayo ng ating mais. Ihanda natin yung ating broccoli. Ito yung gustong-gusto ng anak ko, yung broccoli. So, ayan, di rin mawawala yung broccoli sa aming bahay. Ayan, so, i-ano lang natin ng maliit kasi para isang subo lang ni Zach. Tsaka hindi niya kinakain yung tangkay. Talagang yung flower lang talaga niya yung kinakain. Ayan, tapos, babad natin siya ng asin habang inaantay natin yung iba. So, ayan guys, ready na yung ating steak. Medyo mga 40 minutes yata ako nagbabad. Ayan, grill na lang natin siya. Ang ginagawa namin, si Chad, ta-timer siya ng 4 minutes each side. Tapos, takpan ulit natin siya. Ayan, so after 4 minutes, ayan ang kanyang itsura.
So, ayun guys, ang ating steak tapos na.
That's a nice steak!
It's a nice steak.
My mommy.
It's done. It's done, it's done. Okay.
You not trying it?
Ayan, so tapos na tayo sa steak.
Okay, some.
I-blanch naman natin yung broccoli.
I tried that
So, ang ginagawa ko, magbo-boil lang ako ng tubig, tapos lagyan ko siya ng butter, lagyan ko siya ng garlic salt, lagyan ko siya ng or garlic powder, I should say, tapos salt.
Taste bad?
Ayan, tapos boil lang natin ng konti bago natin ilagay yung ating broccoli. So, habang nagbo-boil yan, ito yung ating brown gravy para may gravy din. Ayan, so 1 cup of water, tapos i-stir lang natin siya hanggang matunaw. And then, i-boil lang natin hanggang ma-boiled siya. Ito yung <laughs> mga simple lang na ginagawa ko para sa ating steak. Tapos, syempre, ilagay na natin yung ating broccoli. Saglit lang para hindi siya maluto ng sobra. So, parang half cook lang siya para medyo crunchy na crunchy ng konti. Ayan. Ito yung mga gusto ni Zach na kinakain. Ayan. So, tapos na tayo sa gravy. Ayan, ready na yung ating gravy. So, ayan guys, ready na yung ating dinner. Ito yung simpleng dinner na prepare natin bago tayo umalis sa trabaho. Good night, everyone!